Isipin mong bumabalik ka sa panahon ng maliit na bayan ng Nazaret, kung saan ang alikabok ng mga kalsada at ang bulong ng mga simpleng usapan ang bumubuo sa eksena ng isang payak na buhay. Sa ganitong kapaligiran, natagpuan natin si Jose, ang asawa ni Maria, isang tahimik at misteryosong tao sa mga kasulatan. Naitanong mo na ba kung bakit napakakaunti ng ating nalalaman tungkol kay Jose, gayong napakahalaga ng kanyang ginampanan sa buhay ni Jesus? Ang Biblia ay nag-aalok lamang ng ilang mga sulyap ng kanyang buhay na nag-iiwan ng maraming misteryo upang matuklasan. Ngunit, sino nga ba talaga ang taong ito at bakit siya ang pinili na maging ama ni Jesus sa lupa? At ang tanong na sa tingin ko ay pinakakapansin-pansin sa lahat, ano ang naging wakas ng taong ito na napakahalaga ang ginampanan? Sa video na ito, ating susuriin ang lahat ng impormasyong magagamit tungkol kay Jose mula sa kanyang papel na binanggit sa banal na kasulatan, ang mga interpretasyong maaari nating makuha mula dito at maging ang mga tradisyong sinusubukang ipaliwanag ang kanyang huling kapalaran. Tara na! Namumuhay sa isang maliit at tahimik na bayan na matatagpuan sa Galilea, ang buhay ni Jose ay puno ng kasimplihan at ng kanyang araw-araw na gawain bilang karpintero. Subalit sa kabila ng kanyang mga payak na pinagmulan, siya ay nagdadala ng isang pamana na napakahalaga na marami ang hindi nakakaalam. Ayon sa kasulatan, si Jose ay mula sa angkan ni David, isang angkang hari at propetiko. Sa Mateo, Kabanata 1, talata 16, ito ay pinatutunayan sa ating nabasa. At si Jacob ang ama ni Jose na asawa ni Maria, at si Maria ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Ito ay mas mahalaga kaysa sa iyong iniisip, sapagkat pinatutunayan nito ang katuparan ng mga propesiya na nagsasabing ang tagapagligtas ay magmumula sa angkan ni David. Ngunit ang lahat ay tunay na nagsimula nang makilala niya ang isang babae na babago ng kanyang buhay magpakailanman, si Maria. Hindi natin tiyak kung paano naganap ang pagkikitang ito dahil hindi ito binanggit sa Biblia. Ngunit ilang sinaunang kasulatan ay nag-aalok ng isang kawili-wiling salaysay na pumupuno sa puwang na ito. Ayon sa mga kasulatang ito, si Maria ay nanirahan mula sa 3 taong gulang sa isang templo sa Jerusalem na itinalaga sa paglilingkod sa Diyos. Nang siya ay umabot ng 14 na taong gulang, hinimok siya ng mga pari sa templo na magpakasal, sapagkat sa panahong iyon ang pagiging isang dalaga na hindi ikinakasal ay tinitingnan bilang hindi kanais-nais. Ngunit ipinahayag ni Maria na nais niyang manatiling birhen, iniaalay ang kanyang buhay ng lubusan sa Diyos. Dahil dito, hinanap ng mga pari ang 12 lalaking mas matanda at biyudo na igagalang ang birhenidad ni Maria. Ang mga lalaking ito ay tinawag sa templo at pinapagdala ng tungkod.
Sa mga tungkod na iyon, may isang namulaklak ng milagroso, nagpapahiwatig ng pinili ng Diyos, at ang tungkod na iyon ay pagmamay-ari ni Jose. Ang himalang ito ay tinanggap bilang kumpirmasyon ng Diyos na si Jose ang magiging tagapag-alaga ni Maria. Ang kamangha-manghang kwentong ito, bagaman hindi bahagi ng kanon ng Biblia, ay nag-aalok ng isang posibleng pananaw kung paano maaaring nagkita sina Jose at Maria. Kaya naman, lumipas ang mga araw at namuhay silang dalawa ng normal bilang mag-asawa. Hanggang sa isang araw, sinimulang balutin ng pagkabalisa ang isipan ni Jose. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa balitang kakarating lang sa kanya. Si Maria ay kakakuha lang ng hindi inaasahang pagbisita mula kay Anghel Gabriel. Ang mensaherong ito mula sa langit ay nagdala ng balita na magbabago sa takbo ng kasaysayan magpakailanman. Maria, nakatagpo ka ng biyaya sa harap ng Diyos. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siyang Jesus. Lucas Kabanata 1, mga talata 30 at 31. Si Maria, sa kabila ng takot at kalituhan sa simula, ay tinanggap ng may kababaang loob ang kalooban ng Diyos. Ngunit kay Jose, ito'y iba. Para kay Jose, ito'y isang halos imposibleng sitwasyon na tanggapin. Paano mangyayari na si Maria, na kanyang magiging asawa, ay nagdadalang tao na wala silang relasyon? Ang dilemang ito ay malalim at masakit. Marami ang hindi nakakaunawa sa bigat ng sitwasyong ito noong panahon iyon. Kung akuin ni Jose ang responsibilidad para sa sanggol, mawawala ang kanyang respeto mula sa komunidad dahil sa pagdungis sa isang babae na nagpasiyang ialay ang sarili sa Diyos. Ngunit ang pangalawang opsyon ay mas mahirap pa. Kung sa harap ng mga pari ay manumpa si Jose na nanatiling tapat, si Maria ay mailalantad sa hindi pagtupad sa pangako ng birhenidad at pakikipagtalik sa ibang lalaki. Ayon sa batas ni Moses, ang parusa para sa isang babaeng akusado ng pangangalunya ay mabigat. Sa Deuteronomio, Kabanata 22, mga talata 23 at 24, nakasulat na ang isang babae na mahuhuling nasa ganitong sitwasyon ay dapat batuhin hanggang sa mamatay. Ito ay magiging isang kakilakilabot na kapalaran hindi lamang para kay Maria, kundi pati na rin sa sanggol na kanyang dinadala, si Jesus, ang tagapagligtas ng mundo. Sa kritikal na sandaling ito, ang Diyos ay nakialam sa isang pambihirang paraan. Isang anghel ng Panginoon ang nagpakita kay Jose sa isang panaginip at nagsabi, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na kunin si Maria na iyong asawa, sapagkat ang ipinaglihi niya ay mula sa Espiritu Santo. Siya'y manganganak ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siyang Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan."
Nagpasya si Jose na protektahan si Maria at akuin ang pagiging ama ng kanyang pagbubuntis, alam ang mga implikasyon ng desisyong ito. Nauunawaan niyang ang ibig sabihin nito ay ganap na pagtalikod sa kanyang sariling buhay, haharapin ang posibleng pag-abandona ng kanyang komunidad, pagtalikod sa kanyang pananampalatayang Hudyo, pakikisama sa kanyang bayan at pakikilahok sa mga ritual sa templo. Lahat ng ito ay tinanggap niyang gawin upang matiyak ang kaligtasan at dignidad ni Maria. Nakapagtataka, sa panahon ng pagbisita ng anghel, nakatanggap din si Maria ng isang nakakagulat na balita tungkol sa kanyang pinsan na si Isabel na totoong susubok sa responsibilidad ni Jose kung saan nagkaroon siya ng malaking kahalagahan. Sa Lucas Kabanata 1, mga talata 36 hanggang 37, nababasa natin, "At narito, si Isabel na iyong kamag-anak ay naglihi rin ng isang anak sa kanyang katandaan at ito'y ika-6 na buwan niya na tinawag na baog sapagkat walang imposible sa Diyos." Pinangunahan ng isang damdamin ng pagkakaisa at ng pagnanais na ibahagi ang kanyang kagalakan, nagpasya si Maria, kahit na buntis, na bisitahin si Isabel at tulungan siya lalo na't isaalang-alang ang kanyang edad. Ang problema ay ang paglalakbay na ito ay humigit kumulang 150 kilometro mula sa Nazareth patungong Ein Karem sa kabundukan ng Judea, kung saan malinaw nating maiisip ang malaking kahalagahan ni Jose sa pagbibigay ng emosyonal na suporta at marahil pati na rin ng lohistikal na suporta upang masiguro na magawa ni Maria ang paglalakbay na ito ng ligtas. At noong sandaling iyon, si Maria ay nanatili kay Isabel ng humigit kumulang 3 buwan at pagkatapos ay bumalik sa kanyang tahanan. At sa wakas, ang pinakamahalagang sandali sa buhay ni Maria at Jose ay malapit nang mangyari. Ang kapanganakan ni Jesus ay mabilis na papalapit at alam ni Jose na kailangan niyang gumawa ng mga konkretong hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng kanyang pamilya. Ngunit may isang pangyayari na lubos na nagbago ng mga plano na maaaring mayroon sila sa mga araw na iyon. Sa Lucas, Kabanata 2, mga talata 1 hanggang 3, nababasa natin, "Noong mga araw na iyon ay lumabas ang isang utos mula kay Cesar Augusto na dapat magparehistro ang buong populasyon ng imperyo. Ito ang unang pagpaparehistro na ginawa noong si Quirinio ay gobernador ng Syria." Isipin ang pagkabalisa at tensyon habang naghahanda sina Jose at Maria para sa mahabang paglalakbay mula Nazaret patungong Belen. Ang paglalakbay na ito ay hindi isang pagpipilian, ito ay sapilitan. Para kay Jose, nangangahulugan ito ng pagbabalik sa lungsod ni David sa Belen sapagkat siya ay mula sa lahi ni David. Ang paglalakbay sa baku-bakong lupa ay hindi madali.
lalo na para kay Maria na nasa huling yugto ng kanyang pagbubuntis. Ang responsibilidad ay nakapatong sa mga balikat ni Jose habang ginagabayan niya ang kanyang buntis na asawa sa maalikabok na mga daan ng Judea. Pagdating nila sa Belen, ang lungsod ay puno ng mga taong bumalik din para sa pagpaparehistro. Si Jose, nababahala sa nalalapit na panganganak ni Maria, ay nagsimulang maghanap ng lugar kung saan sila maaaring tumuloy. Ngunit lahat ng mga tuluyan ay puno. Sa bawat pintong kanilang kinakatok, ang sagot ay pareho, walang lugar. Sa wakas, sa kakaunting pagpipilian, nakahanap si Jose ng isang sabsaban. Hindi ito ang ideal na lugar, ngunit nag-alok ito ng silungan at pag-iisa para kay Maria. Isipin ang eksena, tahimik ang gabi at ang sabsaban, bagamat payak, ay nagbigay ng ligtas na kanlungan. Si Jose, na may nanginginig na mga kamay, ay inihanda ang lugar sa abot ng kanyang makakaya. Nilinis niya ang isang sulok, naglagay ng sariwang dayami at gumawa ng komportableng pwesto para makapagpahinga si Maria. At doon, sa payak at rustikong kapaligiran na napapalibutan ng mga hayop, nangyari ang himalang kaganapan. Ipinanganak ni Maria ang kanyang panganay na anak. Si Jose, na laging nasa tabi niya, ay unang humawak sa sanggol sa kanyang mga bisig. Binalot niya si Jesus sa mga tela at inihiga sa isang sabsaban. Ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas ng mundo, ay ipinanganak sa mapagpakumbabang kalagayan, ngunit napapalibutan ng pagmamahal at proteksyon ng kanyang mga magulang dito sa lupa. Habang naroon sila, may nangyari pang mas kamangha-mangha. Mga pastol na nasa mga kalapit na parang nagbabantay sa kanilang mga tupa sa gabi ay dinalaw ng isang anghel ng Panginoon. Nagniningning ang kaluwalhatian ng Panginoon sa paligid nila at sila'y natakot ng labis. Ngunit sinabi ng anghel sa kanila, "Huwag kayong matakot sapagkat narito dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na para sa buong bayan. Sapagkat ipinanganak ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siyang Kristo ang Panginoon, at ito ang magiging palatandaan sa inyo. Masusumpungan ninyo ang sanggol na nababalot ng mga lampin at nakahiga sa isang sabsaban." Lucas Kabanata 2, mga talata 10 hanggang 12. Inut yung mga pastol, puno ng kagalakan at kuryosidad, ay nagmadali upang makita ang bagong silang. Pagdating nila sa sabsaban, nakita nila sina Maria, Jose, at ang sanggol na Jesus na nakahiga sa sabsaban. Isinalaysay nila sa lahat ang sinabi ng anghel tungkol sa bata, at ang lahat ng nakarinig ay namangha sa kanilang kwento.
Iniingatan ni Maria sa kanyang puso ang lahat ng mga bagay na ito at pinagbulay-bulay. Si Jose, na may damdaming natupad ang kanyang tungkulin, ay nagmasid sa eksena ng may pasasalamat at paggalang. Pagkalipas ng 8 araw, sinunod ni Jose at Maria ang tradisyong Hudyo ng pagtutuli kay Jesus at ibinigay sa kanya ang pangalang inihayag ng anghel, Jesus, ang tagapagligtas. Ngunit hindi niya akalaing ito ay isa sa pinakamaliit na mga pagsubok na maaari niyang maranasan. Ang hari na si Herodes, nang malaman ang tungkol sa pagsilang ng hari ng mga Hudyo, ay nakita ito bilang banta sa kanyang trono at iniutos ang pagpatay sa lahat ng mga batang lalaki na nasa edad na 2 pababa sa Bethlehem at sa mga kalapit na lugar. Muli si Jose ay binigyan ng babala ng isang anghel ng Panginoon sa isang panaginip. "Magising ka, dalhin mo ang bata at ang kanyang ina at tumakas ka patungong Ehipto at manatili ka roon hanggang sasabihin ko sa iyo, sapagkat si Herodes ay hahanap sa bata upang patayin ito." Mateo Kabanata 2, talata 13. Hindi nag-atubili si Jose. Tumayo siya sa gitna ng gabi, kinuha si Maria at si Jesus at nagsimula ng bagong paglalakbay patungong Ehipto. Ang pagtakas sa isang banyagang bansa ay isang hakbang ng tapang at pananampalataya sapagkat si Jose ay may lubos na tiwala sa mga banal na utos. Ang pananatili sa Ehipto kahit na pansamantala ay nagsiguro ng kaligtasan ni Jesus hanggang sa mamatay si Herodes. Nang maglaon, muling binigyan ng babala ng anghel, si Jose ay nagbalik kasama ang kanyang pamilya sa Israel at nanirahan sa Nazaret, kung saan lumaki si Jesus. Ang presensya ni Jose ay mahalaga sa paglaki ni Jesus, hindi lamang bilang tagapagbigay, kundi bilang guro at halimbawa ng buhay. Maari nating isipin ang maraming oras na ginugol ni Jose sa pagtuturo kay Jesus kung paano gamitin ang mga kasangkapan, kung paano maunawaan ang pasensya na kinakailangan upang makagawa ng isang bagay sa kanyang sariling mga kamay, at kung paano pahalagahan ang tapat na pagsisikap. Ang mga praktikal at moral na leksyon na ito ay humubog sa pagkatao ni Jesus, na nakaimpluwensya sa kanyang mga turo at pag-unawa sa mundo. Si Jesus, sa kanyang mga talinhaga at turo makalipas ang mga taon, ay madalas na gumamit ng mga metapora na may kaugnayan sa pagtatayo, manual na trabaho at kalikasan na nagmumula sa malalim na impluwensya ni Jose sa kanyang paghubog. Halimbawa, ang talinhaga ng bahay na itinayo sa bato sa Mateo, Kabanata 7, mga talata 24 hanggang 27 ay nagpapakita ng malinaw na pag-unawa sa mga prinsipyo ng pagtatayo At kahalagahan ng matibay na pundasyon, isang bagay na tiyak na natutunan ni Jesus sa pagmamasid at pagtatrabaho kasama si Jose. Ang relasyon sa pagitan ni Jose at Jesus ay hindi lamang bilang ama at anak, kundi pati na rin bilang guro at mag-aaral. At nais, natapos natin ang mga banggit kay Jose sa banal na kasulatan at kasabay nito ay ang kanyang kamatayan. Ang huling banggit kay Jose sa Biblia ay nangyari noong pagbisita ni Jesus sa templo ng Jerusalem noong siya'y 12 taong gulang. Noong panahong iyon, si Jose at Maria na lubhang nababahala ay hinanap si Jesus sa loob ng 3 araw hanggang sa matagpuan siya sa templo, nakikipag-usap sa mga dalubhasa ng batas. Sinasabi sa atin ng Lucas Kabanata 2, mga talata 48 at 49, nang makita siya sila'y nagtaka at sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit mo ginawa ito sa amin? Ang iyong ama at ako ay labis na nabahala, hinahanap ka." Sumagot siya sa kanila, "Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako ay dapat nasa bahay ng aking ama?" Pagkatapos ng insidenteng ito, hindi na nagbibigay ang Biblia ng karagdagang detalye tungkol kay Jose. Hindi siya nabanggit sa panahon ng pampublikong ministeryo ni Jesus, sa kasalan sa Kana kung saan naroon si Maria o sa pagkapako sa krus ni Jesus, kung saan nabanggit si Maria kasama ang iba pang mga disipulo. Ang kawalan ni Jose sa mga mahahalagang sandali na ito ay nagpapahiwatig na maaaring namatay na siya bago pa man nagsimula si Jesus sa kanyang pampublikong ministeryo. Ang tradisyong Kristiyano, kahit na walang detalyadong impormasyon tungkol sa kamatayan ni Jose, ay nag-aalok ng ilang pananaw batay sa mga apokripal na kasulatan at mga makasaysayang ulat. Isa sa mga tradisyong ito na nakapreserba sa mga teksto tulad ng Historia ni Jose ang Karpintero ay naglalarawan na namatay si Jose sa Nazaret sa presensya ni Jesus at Maria. Ayon sa ulat na ito, namuhay si Jose ng isang mahabang buhay na banal, pinalibutan ng mapagmahal na pangangalaga ng kanyang pamilya. Nang maramdaman niya na malapit na ang kanyang oras, tinanggap niya ang kaaliwan mula kay Jesus na nagbigay sa kanya ng katiyakang kapayapaan magpakailanman. Tungkol sa sanhi ng kamatayan ni Jose, hindi nagbibigay ang tradisyon ng konkretong detalye. Malawakang tinatanggap na namatay siya dahil sa natural na mga sanhi matapos mamuhay ng isang ganap at debotong buhay.
Ito ay makatuwiran sapagkat hindi na siya nabanggit sa panahon ng pampublikong ministeryo ni Jesus na magpapaliwanag sa kanyang kawalan sa mga ulat ng Ebanghelyo sa mga mahahalagang kaganapan sa buhay ng ating Panginoon. Ayan, natapos mo nang panoorin ang buong kasaysayan ni Jose. Umaasa akong nagustuhan mo ito. At ngayon pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen upang makapanood ng iba pang nilalaman ng aming channel. Pagpalain ka ng Diyos at maraming salamat sa iyong presensya.